Ay, napakasarap.
Ibang estudyante pwedeng
Mm.
Magandang araw mga kaano! Naku, natatakam ka na rin ba sa pagkain na ganito? Aba kung oo, pumunta ka lang rito sa SunriseNachos. Dito nga pala siya sa Food Park located at Pinaod, San Ildefonso, Bulacan, tapat lang po ng Bulacan Agricultural State College.
Pag
Pagpasok na pagpasok mo pa nga lang rito ay sasalubong agad sa'yo ang nagagandahang mga ilaw at syempre hindi mawawala yung banda dito sa isang tabi. Super ganda nga ng place na to at saktong-sakto sa barkada. Kaya ano pang iniintay? I-message na ang mga tropa at kumain na nga rito sa SunriseNachos at ito nga pala yung kanilang mga menu. O diba? Sino ba namang hindi matatakam kung ganito yung kakainin? So ayun na nga, umorder na nga pala tayo dito sa counter at shoutout nga pala sa may-ari nitong SunriseNachos. Congratulations ulit sa panibagong business. Kaya mga kaano, tara punta na tayo rito. At ito na nga ang pinakahihintay nating lahat, ang tikiman time. Naku, talaga walang halong biro ay napakasarap talaga nitong aking kinakain. Meron nga rin pala itong kasamang mga sauce, pero dito pa lang nako, swak na swak na talaga ako. Tapos mainit na mainit pa siya, talagang nakakapaso pa ng dila at nun mismo lulutuin. At dumako naman nga pala tayo dito sa kanilang nachos. Naku, napakasarap talaga nito. Tapos ang dami pa nung kanilang serving, saktong-sakto talaga sa tropa. Kaya muli, kung kayo ay naghahanap ng lugar kung saan kayo ay magbabanding ng mga magtotropa, aba punta na kayo rito sa University Food Park, lalong-lalo na rito sa SunriseNachos.
Salamat.
Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!